Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng balete. Noong unang panahon, may isang mayamang lalaki na si Laro. Siya'y sakim at hindi marunong magbahagi ng kanyang kayamanan. Isang matandang pulubi ang humingi ng tulong. Ngunit siya'y itinaboy ni Laro ng walang awa. Ang matanda ay isang diwata pala. Sinabi niya, "Dahil sa iyong kasakiman, dito ka mananatili magpakailanman." Biglang yumanig ang lupa at si Laro ay naging isang malaking puno na maraming ugat at sanga. Mula noon, sinasabing ang balete ay puno na tinitirhan ng mga engkanto at espiritu. Ang alamat ng balete ay paalala na ang kasakiman ay nagdudulot ng kaparusahan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!